Hello mga kamote!
Mm-hmm.
Eh, syempre, Sir Rex, iniimbitahan natin ang ating mga kakamote dyan na makinig tuwing Monday hanggang Saturday, 5 ng umaga hanggang alas 8.
Sa Kamote Club.
Yun.
Dito sa 93.9 IFM.
93.9 IFM. Siguradong mag-e-enjoy kayo.
At para sa inyong kaiga-igayang panonood at pakikinig, ihandog natin tong kanta na to.
Oo, para sa inyo to. Sana mag-enjoy kayo. At namin na nag-e-enjoy kayo. Di ba? Ginagawa naman natin to, Sir Rex, para Mapasaya sila.
Mapasaya.
I-announce natin Facebook natin. Oh.
Sir Rex Kantatero. I-search nyo lang yun.
Oh, at yung sa akin, pakito_kamote@yahoo.com. Tapos, palike na rin ng Kamote Club page namin.
Ayun. So, sa IFM, siguradong enjoy ka!
Siguradong enjoy ka! Enjoy!
Ang bago mong FM, 93.9 ifm.
Sir Rex.
Kanta, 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 kantatero.
Sir Rex, ito, what's up?
Ayun na, ito na.
Oh.
Yung bagong kanta.
Mm-hmm. So, ano, Marigoy?
Ito na.
Balatan na natin to.
Para kay, Shoni.
Ba? <laughs> Bago natin karakter dito, si Balong, si Aling Tinay, ito ngayon, si Shoni naman.
For you.
Ano ba itong tungkol kay Shoni na to?
Ito na.
Ito na. Sige, banatan natin yan.
Pakinggan nyo.
Ito.
Shoni, siya ay bumili ng panty sa bangketa dyan sa tabi-tabi. Na nagka-allergy, namantal at siya'y nangati. Shoni, siya ay bumili ng panty sa bangketa dyan sa tabi-tabi. Na nagka-allergy, namantal at siya'y nangati.
Huy!
Naluma na ang panting gamit, nahiya na sa kanyang boyfriend.
Nahiyaan na.
Siya ay nagtitipid pag bumili ng bago, wala na siyang pangkain.
Uy, akalain mo, bumili siya dun sa kanyang friend. Di mo alam kung ba't mura to.
Bakit?
Di mo alam kung saan nang galing.
Bargain.
Galing Divisoria?
Hindi.
Galing sa SM?
Hindi.
Avon o Triumph? Alam niyo ba kung saan nabili? Kay Tony na nanunungkit ng panty, binebenta niya sa tabi-tabi. Na napakamura, 5 piso bawat isa. Si Shoni, siya ay bumili ng panty sa bangketa doon kina Mang Tony. Na nagka-allergy, namantal at siya'y nangati. Ang kati!
Namuma na ang kanting gamit, nahiya na sa kanyang boyfriend. Siya ay nagtitipid pag bumili ng bago, wala na siyang pagkain.
Yeah! Uy, akalain mo, bumili siya dun sa kanyang friend? Di mo alam kung ba't mura to. Di mo alam kung saan nang galing.
Bargain.
Galing Divisoria?
Hindi.
Galing sa SM?
Hindi.
Avon o Triumph? Alam niyo ba kung saan nabili?
Kay Tony na nanunungkit ng panty, binebenta niya sa tabi-tabi. Na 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 napakamura, 5 piso bawat isa. Si Shoni, siya ay bumili ng panty sa bangketa doon kina Mang Tony. Na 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 nagka-allergy, namantalat siya'y nangati.
Ay,
<laughs>
Grabe.
bigyan mo ng kaladril.
Ay.
Pasak.
<laughs> Pasak. Wag, lagukin mo.
Ayun.
<laughs> Ano daw? Oh, ayan.
Kaya kayo, huwag kang bibili ng second hand na panty.
Second hand.
Pati sa mga lalaki, huwag silang bibili ng...
Oo, parang cellphone lang ah. Second hand.
Oo.